Ano kanta mo? Kung ika'y hindi dito, mundo ko'y biglang nagbago. Akala ko ika'y langit, yung pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa akin, kailanman di magbabago. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako yun iniisip sa tulad mo, tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong, tulad mo na may pusong bato. Tulad mo na may pusong bato.
Ano pa? Ano pa? Yung pa, yung chocolate, chocolate.
Chocolate, chocolate, yan pala yung dungoret. <laughs>
Ano pa? Yung kinakanta niyo sa school, yung pag umaaga.
Hindi ko alam.
Ano, hinahanap-hanap kita, nahanap-hanap kita.
Hindi ko alam.
Yung adik sa'yo, di ba kinakanta mo yun?
Hindi ko alam
Mm, very fun.
kung may sound.
Mm. Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, nahanap-hanap kita, nahanap-hanap kita. Pag ah, sa isip at panaginip.
I-click ko.
Bad.